What's up, guys? Welcome back to another episode of the show. This is your host, Sir Eros. Kung kayo ay interested about sa situation sa inyong tenga, po pwede kayo mag-comment nang sa ganun ay makapag-reply ako tulad ng video na to. So meron tayong subscriber na tinatanong niya gaano kadalas ginagawa ang tinatawag nating dry mopping. So sa atin, wala namang standard na number ng times na kung saan ginagawa natin yung dry mopping as long as yung inyong mop o yung inyong tissue paper ay natuyo na. Try nating iwasang mabasa, magkaroon ng sipon, kumain ng malalansa, magkaroon ng allergy, nang sa ganun eh hindi ma-reinfect ang inyong tenga at hindi tuluyang masira ang inyong inner ear. For more contents like this, please, please hit that subscribe button and notification bell, and see you in our next video. Until then, paalam, bye!